Isa pang panalong smartphone po ngayon guys, around three thousand na presyo ngayon, is itong si Redmi A five. Halos same specs lang to guys. O pwede nga po nating sabihin na isang phone lang po sila ng Poco C seventy-one. Dahil almost isa nga lang po sila ng specs at isa lang po ng design. Nabago lang po sa texture ng likod nila, pero yung forma po ng camera, saka po yung forma ng flash nila, eh isa lang po ito. Same po ng Poco C seventy-one. Pero ang nagustuhan ko lang po dito sa may Redmi A five, eh mas simple po yung ating design dito. Mas gusto ko po ito guys compare po kay Poco C seventy-one na meron po siyang dalawang texture sa may likod niya. Pero ito guys, maganda po yung design ng Redmi A five. Magandang i-consider po ang smartphone na to kung naghahanap lang po tayo ng entry level na kaya po makapaglaro ng Call of Duty Mobile. Compare sa ibang smartphone guys, around three thousand to four thousand na masyado na pong mabagal ngayon twenty twenty-five. Tulad nila Infinix Smart nine, Hot fifty i, Tecno Spark thirty C at Tecno Spark thirty. Mga naka G eighty-one po sila at G ninety-one na lahat po yan guys is galing lang po sa G eighty-five na sobrang bagal na ngayon twenty twenty-five. Alam ko mabagal din naman ang Unisoc na processor, pero nasubukan ko nga ang Poco C seventy-one at Redmi A five, eh mas maganda na po ito kung i-compare nga po natin sa may G eighty-one ngayon na mga nakikita natin sa mga smartphone po sa mga ganitong presyo. Actually halos pinalitan lang naman po yung pangalan ng Unisoc na yan. Dahil ito po, kung di ako nagkakamali, meron po siyang Unisoc T seventy-two fifty na processor at galing na din po yan guys sa may Unisoc T six zero six. At para po sa mga naka-Infinix Smart eight dyan, Tecno Spark Go one, si Itel P sixty-five, at yung ibang mga smartphone po na merong Unisoc T six zero six pataas na processor sa mga smartphone nila. Eh halos same performance lang din po yan guys ng Redmi A five. Ikot-ikot lang po guys yung mga processor po sa mga entry level. Ngayon naka Unisoc, next year naka MediaTek, next next year naka Unisoc ulit. Hindi man paikutin guys, ang gagawin po nila is papalitan lang po yung pangalan ng processor. Then yun na ulit, bagong smartphone na po ulit nilang ilalabas. Pero kahit papaano guys, is itong Redmi A five is upgraded po ang performance niya compare po sa may last year model na Redmi A three. Masyado na po mabagal guys yung Helio G thirty-six para po sa may Redmi A three nung last year. Kaya dito po sa may Redmi A five, eh kahit papaano guys, doble po yung lakas niya compare po sa may last year model. Dahil lang ang Antutu score po ng Helio G thirty-six na nasa Redmi A five, eh napakahina po nun guys compare po sa may Unisoc ngayon na halos doble po yung lakas niya. Saka dating five thousand milliamp hour na battery po guys yung Redmi A three. Ngayon po dito sa may bago is five two milliamp hour na siya. Saka dating six point seven one inches na meron ninety hertz sa refresh rate sa may last year model.
Then dito po is naka six point eight eight inches na na meron one twenty hertz sa refresh rate. Pero syempre guys, wag po nating asahan na yung one twenty hertz sa refresh rate po niya ay gumagana po yan sa karamihan sa mga application na bubuksan natin. Dahil yung refresh rate po na yan is gumagana lang po siya sa mga home screen natin, sa settings at mga default po ng mga application. Pero pagka sumubok po tayo ng ibang application, eh doon po guys, medyo babagsak po yung pinaka refresh rate natin. Dahil para saan po yung one twenty hertz sa refresh rate natin kung hindi naman kayang sumabay ng processor po natin. Kaya baka sakali po guys na baka may magsabi sa inyo na naka one twenty hertz sa refresh rate daw po ito sa may Mobile Legends. Kaya wag po kayong maniniwala. Hindi dahil naka one twenty hertz yan, eh gagana na rin po yung one twenty hertz niya sa mga games po na susubukan natin. Saka ang kagandahan nga lang po guys sa mga entry level, eh makakapaglagay pa po tayo ng S D card slot dito kung mahilig po kayong gumamit ng mga emulator. Like ng mga P S one or mga mababang mga emulator. Saka meron pa po tayong headphone jack dito na sobrang dalang na nga rin po natin makita sa mga smartphone po sa mga around ten thousand ngayon. Sa camera po guys is meron po siyang thirty-two megapixel main camera. Pero wag niyo na pong asahan to kahit pa napakataas po ng kanyang megapixel. Dahil hindi po maganda yung kanyang camera, itong si Redmi A five, same po ng Poco C seventy-one. Medyo magiging maganda lang po ang mga shots natin dito guys kung medyo maliwanag po yung mga pipicturean natin. Pero pagka dumilim na, eh asahan mo guys, napakapangit po ng kakalabasan niya. Saka pagka i-zoom na po natin siya guys, eh medyo malabo rin po yung kakalabasan niya. Lalong-lalo po sa may front selfie camera, napaka-blurred at napakapangit po ng Redmi A five dyan. Sadyang napakaganda lang po ng design niya para sa akin, para sa may ganitong presyo po. Sadyang maganda lang po yung kanyang forma ng camera, pero yung pinaka, yung pinaka-performance po ng camera natin, eh doon po siya kabaliktaran. Kung gaano kaganda to guys, ganun naman kapangit yung pinaka-actual na photo natin. Para po siyang isang magandang babae na maganda lang sa may physical, pero eng-eng naman. Gets nyo na yun guys. Then yung mananalo po pala sa may ating unang giveaway, pagpasensyahan nyo na guys, lumang smartphone lang po yung mabibigay ko sa inyo. Eto po guys, pipili po tayo ng mananalo rito. Yan, napakarami po nag-comment. Kung sino po yung mag-i-stay sa taas, yung makikita kong pangalan dun guys, yun po ang mananalo. Ayun na. Eto guys, ito po yung ating nanalo. Mag-comment ka na lang dito guys sa may video natin itong si A T C L T B. Ayan po, ikaw po yung nanalo ng ating smartphone.
Lumang smartphone lang to guys, pakita ko lang po sa inyo. Ito po guys yung smartphone na ipapag-giveaway natin. Umidigi lang to guys, lumang smartphone na po siya. Pero napakaganda pa rin po ng specs. Kung papansin nyo, full screen display po yan guys dahil yung ating front selfie camera is pop-up selfie camera po yan. At itong processor po natin is meron po siyang G ninety-five na processor na I think maganda pa rin po sa gaming to. Kung gusto nyo po ng medyo saktuhang performance pa ngayon twenty twenty-five. At yung ating display po dito guys is meron po siyang AMOLED display. I think okay pa rin po ang smartphone na to. Sadyang luma lang po talaga siya. Balik na lang po yung video natin guys. At good luck na lang po sa susunod na giveaway natin next month. Yun lang po guys. Thanks for watching.